Hello, hello mga kabayan! Kumusta kayo? So for today's video, para po dun sa mga kukuha ng eTravel for Arrival or uh, eTravel pauwi po ng Pilipinas at hindi po kayo marunong kumuha or hindi po kayo marunong mag-register sa eTravel. So dito po sa tutorial na ito, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano po kayo kumuha or kung paano po mag-register sa eTravel for Arrival. So kung hindi po kayo marunong, so bago matapos ang video ito mga lodis, sure, Uh, follow mo lahat ng tutorial na to at makukuha mo to. Hindi na po kailangan pang magbayad or hindi na po kailangan pang magpakuha ng eTravel. So dito sa tutorial mga lodis, step by step, ituturo ko sa inyo, okay? So napakadali lang naman po nito mga lods. So bago po tayo mag-proceed, bago tayo magsimula o kumuha ng eTravel, make sure lang po, dapat po bago tayo uh, mag-registered, under seventy-two hours po. Ibig sabihin po, hindi po before uh, seventy-two hours, okay? Under seventy-two hours tayo po magre-registered. Ibig sabihin po, Uh, sa seventy-two hours na yon, three days po yon. And then ang flight na natin, oras na yon. Ibig sabihin, doon po tayo pwedeng mag-registered sa three days na yon. And then po, uh, dapat po nakahanda yung ating, meron na po tayong mga ticket. And then, uh, yung ating uh, vaccine information po, minsan nare-require din po yan. Uh, personal information, email kung meron po kayo. Pero pwede naman po kayo gumamit ng ibang email kung wala po kayo. Uh, number, kung wala naman po kayong number, pwede kayong uh, gumamit ng ibang number sa kapamilya nyo, friends nyo, pwede po yung gamitin, okay? So, sisimulan na po natin mga kabayan. Sa inyong mga cellphone mga kabayan, uh, punta lang po kayo or hanapin nyo po ang browser ng inyong mga cellphone. Pwede kayong gumamit ng ibang browser. So, ang gagamitin ko po dito ay Chrome browser, katulad niyan. So, open nyo lang po yan. Pagdating dito sa inyong mga browser, i-search nyo po ang link ng eTravel. So, ito po yung i-search nyo dyan. Ayan po, e travel dot gov dot p h. So, yan pong link na yan ang i-search nyo. So, kung iba po ang lumabas or hindi po lumabas, hindi po secured, lagyan nyo na lang po sa unahan ng H T T P and then uh, dalawang dot and then uh, uh, slash, yan po. And then, i-okay nyo lang po. Tapos, madadirect po kayo dito sa website ng eTravel. So, sa pagkuha po pala ng eTravel, pwede rin po tayong gumamit ng application na madadownload po natin sa ating mga Play Store. So, ang tawag ang application po na yun ay ang e gov dot p h, ganyan po. So, siyempre, hindi na po tayo mag-download ng application kasi ang eTravel naman is one time or two time lang po natin magagamit yan sa ilang taon po. So, dito na lang po tayo sa hindi na kailangan natin mag-download ng application. Same lang naman po yan. So, ang eTravel po pala ay free. So, wala kayong babayaran dyan pag nag-register po kayo, okay? So, dito po, ang una natin gagawin uh, sa bagong update ni eTravel ay kailangan po natin mag-create muna ng eTravel account. So, hindi po tayo makakakuha direct tulad dati na pwede tayong kumuha ng uh, eTravel uh, pass nang hindi na po tayo nag-create ng account. So, dito po, kailangan daw po natin muna mag-create ng eTravel account. So, i-click lang po natin itong click here to sign in.
And then, kung kayo na po nakagawa na ng account, dito po kayo maglalagin. So, simple dahil bago pa lang naman po tayo, hindi pa tayo nakagawa. So, dito tayo sa create an account. Ayan, click natin yan. And then, lalabas po ito. So, dito po, i-enter po natin dito yung ating mga email address o yung ating mga Gmail. So, kung wala po kayong Gmail at gusto nyo mag-create at hindi po kayo marunong, mayroon po tayong tutorial dyan mga lodi. Hanapin nyo na lang sa videos natin. So, kung ayaw nyo namang mag-create, uh, pwede po kayong gumamit ng ibang uh, email or Gmail. Pwede nyo gamitin yung Gmail ng friends nyo or uh, family nyo po or uh, relative nyo mga lods. Okay? Uh, make sure lang po na uh, marireceive nila yung i-email sa inyo. So, dito ilalagay po natin dyan and then uh, i-click po natin itong continue button. Tapos, mapupunta po tayo dito sa enter one-time password or O T P. So, dito po, magsisend po yan ng six-digit code sa email pong inilagay nyo. So, marireceive nyo po yan. So, meron po yan na time dyan. Make sure lang po na mai-enter nyo po agad kasi po may expire po yan. Okay? So, katulad po nito, ayan, na-receive ko po siya. So, ayan po. So, i-enter nyo po yung six-digit code. Ayan po, katulad po niyan. Enter nyo po siya dito. Once po na na-enter nyo na, i-click nyo na po itong continue button. Tapos, mapupunta naman po tayo dito sa pag-create ng password. So, magki-create po tayo dito ng same pong password, okay? So, create your password. And then, dapat po same yan sa dalawang box na yan. So, pag nagki-create po tayo ng password, eight character po, at least meron pong uh, uppercase and then mayroon pong lowercase. Ibig sabihin may malaki po or may maliit po. So, enter po natin dyan. And then, i-click po natin itong continue button. And then, mapupunta na po tayo dito sa ating eTravel account. So, dito po, onboarding personal information. So, maglalagay po tayo dito ng ating mga personal information. So, una po ang ating mga photo. So, mag-upload po tayo ng photo dyan. I-click nyo lang po yan. Ayan. And then, pwede po kayong mag-click sa camera, mag-picture sa sarili nyo, or pwede nyo pong uh, kuhain yung picture na nasa folder ng inyong mga device. So, mamili na lang po kayo dyan kung saan po nyo gustong kuhain yung magiging profile ng inyong eTravel. And then, pangalawa po, dito sa Philippine Passport Holder and then sa Foreign Passport Holder. Kung kayo po ay Philippine Passport Holder, kailangan po nakapick kayo dyan. Kung kayo naman po ay Foreign Passport Holder, dapat po dito po kayo ha. Yan po ang pipiliin nyo. So, siyempre, dahil Philippine Passport Holder tayo, dito po ang gagamitin natin. And then, ilalagay na po natin yung ating mga first name. So, paalala lang po ha, dapat po mga kabayan, ang ilalagay natin mga information natin dito ay yung mga uh, authentic po ha. Hindi wag po kayo maglagay ng ibang pangalan kasi marirecord po yan sa inyong mga eTravel account.
Then dito naman, middle name, optional naman po yan kung gusto nyo pong maglagay. Last name, optional din naman po kung gusto nyo pong maglagay. Sa suffix, kung meron po kayong junior, senior, tulad po niyan, uh, uh, optional naman po yan kung gusto nyo pong maglagay. So mas maganda pa rin, lagyan nyo po yan mga uh, kabayan. And then dito, sex, kung ano po, lalaki or babae po kayo. Then dito naman po, birth date, ayan, dapat po pasunod-sunod yan. Uh, month, uh, day, and year, dapat po ganyan po ang setup ng birthday nyo, okay? Then mobile number po, halimbawa po ibang uh, hindi po Pilipinas uh, number ang gagamitin nyo, ibang uh, number, i-click nyo lang po yan, halimbawa yan. And then piliin nyo na lang po dito yung uh, number na local number nyo po, halimbawa po uh, nasa Bahamas kayo, i-click nyo lang po yan, ganyan. And then ilagay nyo na po dito yung number nyo, okay? Citizenship mga kabayan, i-click natin yan. And then, so kung ano po ang citizenship nyo, uh, Pilipino or iba po kayong lahi. So siyempre, Pilipino po tayo. Country of birth, so kung saan po tayo pinanganak, kung sa ibang bansa po tayo, i-click natin yan. So kung sa Pilipinas naman, siyempre Philippine. Uh, piliin nyo na lang po dyan kung saan bansa po. And then dito po, passport number. So ilalagay po natin dito yung ating mga passport number. Diyan po, ayan. And then dito naman po, passport issue country. So tingnan nyo po sa inyong mga passport kung saan po na-issue ang inyong mga passport. And then passport issue date, kung kailan po uh, in-issue sa inyo ang inyong passport. Lahat po yan makikita nyo sa inyong mga passport. And then occupation po, kung ano po yung magiging trabaho nyo or yung trabaho nyo po dyan. So ngayon po mga kabayan, pag once po na nalagay nyo na lahat ng information dito, ayan, make sure lang po na tama. And then i-click na po natin itong next button. And then mapupunta po tayo dito sa permanent country of residence. So ilalagay po natin dito yung ating mga permanent address kung sa ibang bansa man po or sa Pilipinas. So pag once po na nilagay nyo na yung inyong country of residence, permanent po yan. And then i-click nyo na po itong uh, next uh, button na ito. Tapos mapupunta na po tayo dito sa summary. So tingnan po natin dito, i-double check po natin yung mga information na nilagay natin. So make sure lang po tama po and then authentic po yung mga nilalagay natin dito. So pag okay na po, submit na po natin. And then lalabas na po ito. So dito po, uh, dito na po tayo kukuha or dito na po tayo mag-start kumuha ng eTravel natin. So dito po, pag nagkukuha po tayo ng eTravel, so pwede po natin ikuha yung mga kapamilya natin, uh, family member po, or pwede po natin ikuha yung sarili natin, okay? So dito po sa account na to, so hindi, kung meron po kayong account na nito, and then kukuha kayo ng arrival or departure, hindi na po kailangan po mag-create pa ng another account. Basta meron na po kayong eTravel account, pwede po kayo makakuha ng eTravel dyan, arrival man po or departure. So make sure lang po na uh, matatandaan nyo po yung account nyo kasi po pag once po na kumuha ulit kayo, yan po yung gagamitin yung account para po makakreate kayo ng eTravel. So dito po, announcement, ito po yung sinasabi ko, kailangan po Under uh, seventy-two hours prior po, dapat po tayo magrehistro. Hindi po before uh, three days, okay? Okay? O before seventy-two hours. So, ang iba po nalilito dyan sa seventy-two hours na yan. So, ang iba, before three days nagre-rehistro, so hindi pa sila noon makakapasok. Kailangan seventy-two, under seventy-two hours, sa loob ng seventy-two hours na yan, dyan po kayo magre-rehistro lang. So, pwede naman po kayo magrehistro kahit nasa airport kayo, wala problema po yon. So, dito po, i-continue na po natin. So, ang kukuhain ko po ay para sa akin. And then, dito po, may mili po tayo kung ano po ba arrival or departure. So, siyempre, arrival po ang uh, pipiliin natin. So, kung special flight po kayo, sa halimbawa po kayo ay government or may iba pong special flight kayo, makikita nyo naman po yan sa inyong mga ticket. I-click nyo po yung button na yan. Kung uh, normal flight naman po kayo, mga O F W po kayo, so i-click nyo na po itong continue. Tapos, mapupunta na po tayo dito sa New Travel Declaration. Ito na po yung personal information. So, katulad din po ito kanina ng uh, pinilapan po natin. So, siyempre, dahil may account na po tayo, hindi na po natin uh, kailangan pang mag-fill up. Kailangan lang po natin i-scroll up to. Ayan, dito sa pinakababa, uh, pag tama naman po yung mga information nilagay natin, i-click na po natin itong next button. And then, mapupunta po tayo dito sa ating travel detail. So, dito po sa travel detail, uh, ilalagay na po natin dito yung mga ating flight detail information po, kung saan po tayo lalapag and then kung saan po tayo magmumula. So, una po, dito muna tayo sa uh, purpose of uh, travel. Ano ba ang purpose mo ng pagbiyahe mo? I-click mo lang yan. So, halimbawa, ikaw po ay O F W. Ayan po, meron po mga pagpipilian dyan. So, halimbawa, hindi po kayo O F W. So, piliin nyo na lang po dyan kung ano po yung purpose ng inyong pag-travel. Ayan. So, halimbawa po, kung O F W po, ayan. Ayan. And then, uh, travel type po, i-click nyo yan. Kung kayo po ay uh, aircraft passenger or flight crew. So, mostly naman, uh, aircraft passenger to, mga pasahero lang po tayo. Ayan. And then, destination upon arrival, kung saan po tayo pupunta once po na nag-arrive na tayo sa Pilipinas. So, halimbawa po, magdediretso po tayo sa ating mga permanent address na nilagay. I-click po natin yan dyan. Ayan po. So, lalabas po dyan yung address na nilagay po natin. So, halimbawa po, uh, hotel or resort naman po tayo mag-stay. After natin lumapag sa Pilipinas, i-click nyo po yan. And then dito po, ilagay mo po yung resort na pag-i-stayhan mo and search nyo po yan dyan. And then ang inyong flight number. Ayan po. So, halimbawa po, transit naman po kayo. Halimbawa po, ang transit nyo ay click nyo yan. Uh, transit via airport. So, dito po, i-click nyo po itong airport. Ang transit nyo, halimbawa, mag-transit po kayo sa, click nyo yan. Halimbawa po dito sa Ninoy Aquino, ayan po. Ayan po mga pagtatransitan nyo. Clark, apat lang po nakalagay dito sa akin. So, halimbawa, may transit po kayo sa Ninoy, ganyan po. And then, country of destination. So, halimbawa, saan ang uh, destination nyo po, mag-transit lang kayo mula dito sa uh, N A I A na yan. Click nyo yan. Then, piliin nyo na lang po dito yung uh, uh, bansang pagtatransit natin, okay? So dito po uh, sa baba ang flight information, ang ano po yung sasakyan po natin. Kaya make sure lang po uh, meron na po tayong flight detail or ticket po kasi doon po natin kukuhaan yung mga information dito sa uh, flight information natin. So halimbawa po, ang sasakyan ko po ay Saudi Airline, Saudia, ganyan. And then dito ang flight number. Makikita nyo naman po yung flight number dyan sa inyong mga ticket. And then dito po sa country of origin, kung saan po tayo nagmula. Halimbawa po ako nagmula sa Saudi, ilagay ko po yan dyan. And then airport of origin, saan bang airport kayo nagmula? Halimbawa sa Jeddah, King Abdulaziz, gano'n sa Riyadh. So ilagay nyo po yan dito. And then date of departure. So dito po sa date of departure, kung anong araw po tayo or anong petsa po tayo umalis sa airport na to. Halimbawa dito sa Saudi, anong oras po tayo umalis dyan or anong araw po tayo umalis dyan. So ilalagay po natin yan dito sa date of departure. And then dito po sa with transit, kung mayroon po kayong connecting flight, so ilalagay po natin yan dito mga kabayan, i-click natin. So halimbawa nagmula ka sa Saudi, hindi nag-connecting ka sa Bahrain, so ilagay po natin yan dyan. And then kung ano po yung airport ng Bahrain ng uh, pinagmulan mo. And then date of transit. Okay? So kung wala naman po, direct flight po kayo, so wag nyo pong lagyan yan. And then so airport destination, uh, automatic na po pag naglagay kayo sa taas, malalagay din po yan dito. And then dito po, date of arrival, i-click lang natin yan. And then lalabas na ito. So dito po, date of arrival, uh, ngayon po ay twenty-nine, mag-arrive ako sa thirty-one, ganyan. Then pag okay na po yung mga information dyan mga lodis, naintindihan nyo na po, uh, i-click nyo na po itong next button. And then mapupunta na po tayo dito sa health declaration. So dito po sa health declaration, so sasagutan po natin ito mga kabayan. So dito po una ang, uh, kung meron po tayong uh, binisit na bansa sa loob ng thirty days or nag-transit po tayo sa loob ng thirty days, optional naman po yan, pero mas maganda pong lagyan pa rin po natin. So i-click nyo lang po yan, yung add na yan. And then ilagay nyo po yung country binisit nyo or uh, nag-transit po kayo ng matagal sa loob ng thirty days po. Okay? So dito po, next post po ba tayo sa sakit sa loob ng uh, thirty days? So may, may, may mga infection po, ba corona po. I-click nyo po yung yes na yan. So kung uh, wala naman po, siyempre no po. So kung kayo po ay nagkasakit sa loob ng thirty days, kung uh, yes po, click natin yung yes na yan. So ano po ang symptoms? So ilagay po natin yan dyan. So kung wala naman po, eh, siyempre no po natin yan. So pag okay na po yan mga kabayan, i-click na po natin itong next button. And then mapupunta na po tayo dito sa baggage declaration. So dito po, kung meron po tayong i-declare ng mga goods, cash, or kung ano man po yung mga dala natin dyan na mga mamahalin or may mga halaga po. So dito po, basahin na lang po natin ito, important information po ito. So marami po ito mga kabayan, basahin nyo na lang po yan, pwede nyo pong tagalogin yan. So medyo mahaba-haba kasi yan kung babasahin po natin yan mga kabayan. Ayan, basahin nyo na lang po yan pag once po kayo nag-fill up, okay? So dito, general declaration, ayan po mga yan, so mga currency, kailangan po natin i-declare yan mga kabayan. Ayan.
So dito naman po yan. Basahin nyo na lang po, medyo mahaba-haba po yan mga kabayan. Ayan. So kung wala naman po mga kabayan, so do you have a bagger or currency to declare? So kung wala po, no. Kung meron po, yes. Okay? And then ilalagay nyo po kung ano po yung mga i-declare nyo kung mag-yes po kayo. So simple, dahil wala naman po tayong dala, kundi damit lang. So dito po tayo sa no. And then mapupunta po tayo dito sa other uh, travel detail. So dito po, halimbawa po may kasama tayong family member. So ilalagay po natin dito yung age, halimbawa below uh, eighteen, ilagay po natin dyan, or above eighteen po mga kabayan. So kung tayo po ba ay, or sila po ba ay first time visit sa Philippines, so kung kayo naman po ay walang kasama, hindi nyo po kailangan lagyan ng mga yan. So kung may kasama po kayo and then first time po silang mag-visit, yes nyo po. Kung hindi naman po, siyempre no. And then kung uh, ilan po yung bagahe natin mga kabayan, ayan, number of baggage sa pag-check-in po. Ilalagay po natin yan, halimbawa dalawang bag po, ilagay po natin yan dyan. And then yung hand carry, kung ilan po ba ang hand carry natin, kung dalawa din po, ilalagay din po natin yan dyan. So pag okay na po yung mga information nito mga kabayan, i-click na po natin itong next button. And then mapupunta tayo dito sa declaration signature. So dito po, uh, magpipirma po tayo dito, patunay po na yung mga information na nilagay po natin dyan ay tama po. So dito po, halimbawa po, magpirma tayo, idiin nyo lang po yung kamay nyo, and then magpirma lang po kayo sa gamit po ang inyong mga daliri. So halimbawa po ganyan, ayan. Ganyan po, ganyan, halimbawa, ganyan po ang pirma nyo. So pag once po na napirmahan nyo na, i-click nyo na po itong next button. And then, mapupunta na po tayo dito sa summary personal information ng ating eTravel. So, i-scroll up na lang po natin, tingnan po natin kung may mga mali, make sure lang po na i-double check. So, kung mayroon pong mali, kailangan nyo pong ibalikan or i-preview nyo po ito. So, ayan mga yan, kailangan po natin yan mga kabayan, i-double check. Okay, make sure lang po na tama. Then, pag okay na po, tama-tama naman po ang lahat, i-click nyo na po itong uh, submit uh, button. And then, mapupunta na po tayo dito mga kabayan. So, lalabas na po ito. Ito na po yung ating mga Q R code. Okay? So, dito po, uh, sa bagong update ni eTravel, so hindi na po natin kailangan pang uh, picturean to or screenshot or ipa-print. Kasi po, once po na nakagawa tayo ng account, hindi nalagay po natin dito yung mga travel detail, hindi yung ating mga passport. Uh, pag once po na uh, in-scan yung ating mga passport sa immigration, automatic po lalabas na yung ating mga eTravel. Ngayon po, kung wala po kayo nito, hindi po yan palalabasin. So, uh, mas maganda po mga kabayan, uh, gawin nyo, screenshot nyo kahit isa lang po para patunay na nagawa kayo. In case man po hindi po uh, mag-pop up doon sa immigration kung meron po kayong eTravel. Okay? So, screenshot nyo na ito, mas mabuti naman po para safe po. So, ngayon mga lodes, pag nakagawa na kayo nito, okay na po yan, uh, safe na po kayong umuwi. So, kung hindi naman po kayo makagawa nito, meron po sa immigration, pwede po kayong tulungan dyan or may mga tao po dyan na uh, pwede pong tulungan kayo makagawa nito. So, ganun lang po mga kabayan ang gawin nyo, and then safe travel po sa inyo.